Paano gumawa ng hollow block na hindi gumagamit ng makina? Malaking tulong ito sa mga gustong makasave, sa mga nagpaplano na gumawa ng bahay. Ngayon ituturo ko sa inyo ang tamang pagtimpla ng simento at buhangin. Pero kung di ka interesado sa video na to, maaari mo nang i-skip. At sa pagtimpla nito ay limang sako ng buhangin at isang sako ng simento. Halu-haluin mo lang ito hanggang sa ma-mix na talaga siya. At sa pagbasa nito, hindi mo kailangan buhusan ng maraming tubig. Ganito lang po kabasa. Hindi po siya masyadong basain talaga. At itong hollow block maker natin ay na-order lang din natin sa Shopee. At panoorin mo kung paano ko to gagawin para matutunan mo.
Ito ang X F M Network Philippines. Sa man may kaganapan, Marz Typical hatid sa inyo ang pinakabagong mga balita, musika at mga payong pangkalusugan. Ito ang X F M Network Philippines.
Dito ay magsasample pa tayo ng isa pa para mas maintindihan nyo talaga at matutunan. Malaking tulong ito. Isipin mo kung bibili ka ng isang hollow block na nagkakahalaga ng seventeen pesos. At kung magtatayo ka ng maliit na bahay, bibili ka ng five hundred na hollow blocks. eight thousand five hundred ang babayaran mo. Pero kung bibili ka ng isang semento, nagkakahalaga ng two hundred thirty. At limang sako ng buhangin na ang isang sako ay nagkakahalaga ng singkwenta. So ang limang sakong buhangin ay times mo siya ng fifty pesos. At i-plus mo yung two thirty na semento. two thirty plus two fifty equals four eighty. At ang magagawa mong hollow block nito ay nasa sixty to eighty. Depende sa'yo kung gusto mo ng matibay na hollow block, mas maganda sa sixty. At ngayon kung bibili ka ng five hundred na hollow blocks ay mababayaran mo ng eight thousand five hundred. At dito tayo sa sixty blocks na nagkakahalaga lang ng four eighty pesos.
At i-divide natin ang sixty blocks sa five hundred blocks kung ilang four eighty ang kailangan natin. five hundred divided by sixty ay eight point three. Ilalagay na lang natin ito sa nine. At ito na po ang sample na natapos na natin. Sulit po talaga at malaking tulong. By the way, salamat sa panonood mo.